Ang tanong ng sambayanang Pilipino, magkano?
1.5 million.
1.5 million.
Million.
Oh my God. Nagtaas ako.
1.5 million. Wow!
So yun, breaking news mga idol. Tinawagan tayo ni Boss Toyo upang bilhin ang ating tsinelas na ginamit ko noong 1998. So medyo matagal na yun mga idol. Kaya ito, naka-preserve pa ito mga idol. Oh. Ayan, tinabi ko pa ito. Ito ay gamit ko sa pag-basketball, saka sa kung ano-ano mga idol. So medyo mahalaga sa akin itong tsinelas na to at ito talaga ay napaka-memorable sa akin mga idol. Kaya laking tuwa ako na tawagan tayo ni Boss Toyo upang bilhin ang ating tsinelas. So ang presyo po nito ay 1.5 million mga idol. So yun, papakita ko sa inyo mga idol ang aking naka-preserve na tsinelas mga idol. So ito ay gamit ko noong 1998 pa mga idol. So around parang nasa 26 years na ito nakatago mga idol. So ayan oh. Kita ninyo yung pinalagyan ko, may mga ano pa yan. May mga dumi-dumi pa mga idol. Dahil nga sa sobrang tagal na nakatago nito. So ayan oh. So bubuksan na natin, papakita natin yung laman ng tsinelas mga idol.
Yan.
Actually, sobrang luma niya, boss.
Nachismosa tayo.
99.
Ng Beach Walk mga idol. Ayan, di ba? Sobrang tagal na nito kaya napaka-memorable ito sa akin mga idol. Ayan o, size ano ito? Size 10 and a half. Kita nyo mga idol. Ayan o. Kita ninyo. Diba tangos-tangos na yan o. Ayan o. So gano'n siya, ganun siya kahalaga mga idol o. Ayan o, kita nyo. Ayan, di ba? May mga dumi-dumi pa yan. Yan yung pag ako'y naglalaro ng basketball mga idol. Siyempre may ang court sa amin ay ano yun, lupa eh, kaya malikabok. So ayan o, ayan. Yan ang nagpapaganda dyan mga idol. Lalo na pag naka ikaw, tapos nakatsinelas, yun. Kita nyo. Ayan o. Lalo na ngayon, napatid-patid na ngayon mga idol o. Ayan o. Nalagyan ko pa ng tali yan. Nalagyan ko pa ng kawad yan mga idol o, para mas lalong tumibay mga idol, di ba? O ayan. Nakikita ninyo, o, ayan.
Isipin nyo gano'ng katagal yan mga idol. Oh. Oh. Tangos-tangos na yan. Oh.
Sobrang luma ba niyan?
Actually, sobrang luma na niya, boss.
Ang pangalan nito ay Beach Walk. Ayan. Beach Walk yan mga idol, kaya napakatibay nito. Kita ninyo yung mga tangos-tangos mga idol. Kita ninyo yan. Yan, mga sampa ko yan. Dahil yan sa pagbabasketball mga idol. Kung gaano katibay itong tsinelas na ito. O, di ba? Ito namang isa. Itong isa, mas matibay ito kasi hindi siya nabatit eh. Ayan, o, di ba? Kita nyo, walang tali yan. So, ganun din siya. Tangos din, o. Kita nyo? Ayan. O, ayan, o. Ganon siya katibay. So, ang presyo ko nito kay Boss Toyo is 1.5 million. Yan, Boss Toyo, ito na yung request mo sa akin. Oh. Ito na yung vintage na tsinelas ko na ginamit ko noong 1998. Ayan. May mga putik-putik pa yan mga idol. Gawa ng kahit maulan, naglalaro tayo ng basketball. Kasi hindi naman simento yung dating court sa amin, talaga lupa. Pag umuulan, okay lang. Kahit maglaro ka ng basketball kasi hindi naman yun nagpuputik. Kasi yun ay parang buhangin ang pagkalupa niya mga idol. Yan, o, kaya ganyan ang itsura niyan mga idol. Kita nyo? Kita nyo yung mga dumi-dumi mga idol. Yan ang nagpapaganda dyan mga idol. Ito yung mga dumi na yan. Kita nyo? Size 10 and a half. Boss Toyo. Ito na yung vintage ng Beach Walk. Kita mo. Ayan. Napakagandang tsinelas ito. Napakatibay nito mga idol. Ayan, oh. Ayan, oh, di ba? Magkapares na yan. Kasi nga ito nakapreserve ng halos 26 years ang tagal. Kaya halaga mga idol. O, di ba? So yun lang mga idol.
So ito, napakaswerte mo. Kung talagang ito yon at nasa pangangalaga mo to, ay napakaswerte nito. Hingin sa dito lang, antayin po namin kayo. Dahil hindi ko muna sasabihin dahil sigurado ko magugulat din kayo rito. Ikakaintindihan.
Akala ko nga napapaganon ako, pumunta ba yun? Pero
Ikaw yung winner, sir. Pero bago ang lahat, meron tayong poster ni, alam ko may poster tayo ni Idol dito.
meron ba?